Ay, salamat taon sa Ginoo. Tagaan ta grasya. So mao ni ako ang gihaguan nga dragon fruit. 6 months to 7 months pa ni. Gikan sa pagtanom, kaluoy sa Ginoo wala gi atake fungus. Mo ni siya nagbulak, pero naa siya bulak nga na medyo nalaya siya, pero okay ra na siya. It's a part mo na siya sa pagkuan sa flowers. So for 6 months to 8 months mao gini siya ang kuan, mamunga, among kuan siya mamuwak. So okay, nalipay ta. Salamat sa Ginoo. Thank you kaayo. Wala po natakiha, wala pa nalimpyuhi ang punuan. Limpyuhanan pa, init pa kaayo, so limpyuhan pa karong hapon. So ana siya. Ubay sa bulak niya, usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito. So, usa ra na, sa duha ra na, usa ka poste ra siya. So ang uban wala pa. Pero mosunod ra na, matakda na na sila. Nara na sila kuan nga makatak mo kuan, murag musuon ba. So wala pang uban. <clears throat> Kuha na kwarta, punan ko ni pila ka punuan. Kaluoy sa Ginoo nga wala gi atake fungus. Siya. May usa diri mo ni gauna. Pero usa ra bunga. Nani naay tay ma-shake makaon og ang uban mabaligya nato. Ato gini i kuan, baligya nato kay siyempre gagasto man ta. Ana gyud. Lisod man sa kaayo kung kuan to ni kanang puros na tahatag si ato pa ning ikuan po nga makabawi tas tong gasto kay di man sa lalim paggasto ani. Hinaguan sad. Tural lagi na sa kuan. Kay karong panahon na lisod na kay ang libre. So man ni balikan nako. Mao ni ang bunga. I hope so nga dili siya atakihon kay wala jud ko ga-spray ani. Hopefully, especially nga rainy season ron, so medyo sa akong mga nakita sa mga groups sa DF o sa mga dragon fruit nga groups, kuan ay uban nga laya kay fungus, atake fungus. I hopefully nga dili siya and may ta dili ta atakihon. So ano siya, ano to ang mga kuan uban ako. So aning uban uban to didto do sa balay. So mao ni guys, kailangan kuan. Lipay ra ko. Thank you.